Dead on arrival an sarong 22 anyos na lalaki, asin tulong iba pa an lugadan sa nangyaring rumble sa Talisay, Camarines Norte, banggi kan nakalihis na Biyernes Santo. Sa imbestigasyon, lunad nin motorsiklo pauli na kuta an mga biktima hale sa sarong pagtiripon. Pag-abot sa Purok 4 sa Barangay Poblacion, pinara sinda kan mga nakainom na suspetsado na nauli sa komosyon asin pananaksak.
Nagkataon, ma'am, na umiwas sila sa traffic at nag-U-turn, hahanap sana ng ibang lugar na nadadaanan nila pauwi, na kumbaga makalusot sila, mapabilis yung kanilang pag-uwi. Nagkataon, ma'am, na itong suspect ay nandun sa area at parang nadaanan nila na parang kinulit sila. Dati na daw po kasi itong suspect na namamara talaga ng mga motorista.
Magkakaparyente an apat na biktima na enterong nasa tamang edad asin residentes kan Barangay Bagasbas, Daet, Camarines Norte. Magbabarkada naman an mga suspek na enterong nasa tamang edad asin residentes kan Barangay Gabon, Talisay, Camarines Norte na marikas na duminurulag makalihis an nakomiter na krimen.
So, panawagan na lang natin, ma'am, sa ating mga kababayan, lalo kung lasing, hangga't makakaiwas, iwasan po natin. Ang pinakamaganda po nun, humingi ka agad ng tulong o saklolo sa ating mga kapulisan kung sakali talagang, kumbaga, ay matindi ang pangungulit o, kumbaga, pinsala para sa kanila.
Boluntaryong nagsuko sa otoridad an saro sa mga suspek hapon kan nakaaging Marso 30 na nahahampang sa kasong murder. Padagos ang pigigibong hot pursuit operation kan kapulisan, katuwang an Provincial Intelligence Unit asin iba pang force multipliers ngani mapanimbag sa ley an duwa pang kagibo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Lea Molar.